Ate, oh, halika. Kailangan ko lang ang pangkain.
Ayos to ah. Tunay ba to?
Oo. 21 carats yan. Bili mo na.
Saan nang galing to? Kanino to?
Napanalunan ko sa paligsahan.
Ah,
Yung katulad sa Olympic Marathon, takbuhan.
meron ba ng ganun dito?
Oo naman.
Saan yan? Dito din?
Dito lang din sa atin.
Kailan naman kayo naglaban-laban doon at nakuha mo tong premyo na to?
Marami kami, tatlo kami.
What?
Bili mo na yan, 1,000 lang.
Mahal. Mahal to.
Tatlo kami naglalaban niya.
No, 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 no.
Mahal to.
Kunin mo na.
Mahal. 500 na lang.
Ay, hindi pwede. 1,000.
Sino-sino kayo naglaban-laban?
Ako, yung may-ari, tsaka yung pulis.
Ah, kaya pala. Ayun o, may mga pulis na naghahanap dito.
Huwag kang gamol.